Sa ibang balita, hindi na kailangang magtiyaga ng mga mamimili na maghanap ng mas murang bigas sa Metro Manila. Simula kasi bukas, ipatutupad na ang forty-three pesos kada kilong presyo sa mga pamilihan. Nasa frontline ng balitang yan, si Kari Cator.
Hindi mawawala sa hapagkainan ng mga Pinoy ang kanin, kaya tumaas man o bumaba ang presyo, tiyak na mabili pa rin ito. Sa Kamuning Market sa Quezon City, nasa forty-eight hanggang sixty pesos kada kilo ang bigas depende sa klase. Kaya ang mga mamimili gaya ni Nelia, matyagang nag-iikot sakaling makahanap ng murang bigas. Mabuti na lang daw at nakabili siya ng forty-two pesos kada kilo sa isang retail store.
Ang gusto ko i-try. Okay naman yung itsura niya. Mura lang din. Hindi din siya mabaho tulad ng ibang ano, bigas na mumurahin lang.
Pero sa darating na linggo, hindi na kailangang magbakasakali ng mga mamimili sa murang bigas. Nagkasundo na kasi ang Department of Agriculture at mga retailer na gawing forty-three pesos kada kilo ang regular at well-milled rice sa mga pamilihan simula Lunes.
Starting next week, part ng kasunduan, we are monitoring thirty markets, uh, N C R-wide, uh, every day from Monday to, to Saturday. So part ito ng monitoring natin.
Base raw sa pulong, sapat na yan para kumita pa rin ang retailers ng three hanggang five pesos kada kilo. Sa ngayon kasi nasa thirty-four hanggang thirty-eight pesos ang wholesale prices ng bigas mula sa mga trader at importer. Bukas naman daw ang rice retailer na si Javier dito. Katunayan, nauna na silang nagbaba ng presyo ng bigas nila.
Magkaroon kami ng forty-two, ay nasisiyahan na ang ating gobyerno sa panahon na ngayon. Basta importante may meron magsusupply sa amin na kami makukuha na ng tuloy-tuloy.
Tiniyak naman din ng D A na sapat ang supply ng bigas sa bansa sa kabila ng pananalasa ng sunod-sunod na bagyo. Bukod sa pagpapababa ng presyo ng bigas, tinitingnan din ang posibilidad na magtatag ng Kadiwa stores sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.